Eto muna, kausapin nga natin ang Pangulo ng Automate, uh, Automobile Association of the Philippines o A A P, Augustus Joe Ferre, uh, Ferreria. Makakausap natin. Sir Joe Ferreria, kumusta po kayo? Magandang umaga po sa inyo. Orly Trinidad po ito sa W B T V. Good morning po, sir.
Morning, morning. Magandang umaga sa inyo. Maaga pa kayo sa manok kung tumilaok talaga naman.
<laughs> Kaya po talaga pag public service, lalo na sa mga magmamaneho ngayong umagang ito.
Diba?
Baka may mga nakikinig sa atin at uh, ayaw nang tumapak ng silinyador ng kanilang mga sasakyan.
<laughs>
Ano ba may share nyo, Sir Joe, para naman mahirap yung ganitong mga disgrasya na nangyayari. Sunod-sunod ito, uh, Sir Joe.
Oo.
An- anong, ano, anong, ano, anong tingin nyo rito?
Ay, no. Alam mo, pagka nagmamaneho ka kasi, Orly, di ba, pagpaparada ka, automatic yan, tatapak ka sa preno, bubunutin mo yung handbrake, lalagay mo sa park kung automatic yan, di ba?
Yeah, tama po. Park and, and then handbrake.
Eh, yun eh, karaniwang ginagawa mo, natutunan mo yan, basic na basic yun eh.
Okay.
Ibig sabihin, siguro yung driver medyo manipis ang pag-aaral sa pagmamaneho, lalo na sa seguridad o safety, no?
Oo.
Yun ang nagiging dahilan dyan kasi mahirap yung dahilan na may bigla na lang umara, dumaan sa harap mo. Even situations like that, dapat handa kang mag, ano, mag-adapt kung ano nangyayari.
Oo.
Pero basic yun. Pag pumarada ka, may bababa, diba, handbrake mo, talagay mo sa neutral, o kaya ipapark mo kung automatic, nakatapak ang paa sa preno. Hindi mo binibitawan yung, ano, yung, ibig sabihin, pag sinabi mong natapakan mo, hindi ka nakatapak sa preno nun.
Tama. Oo. Parang alam mo pala kung dalawa lang, sabi nga ng nag, uh, kayo na dito sa ating, uh, di, nagre-react sa ating D C W B Text Connect, uh, Sir Joe, eh, dalawang pedal lang yan eh.
Hmm. Hmm.
Malilito ka pa ba dyan?
Oo nga.
Eh yung dati nga tatlo, <laughs> ta- kahit mga jeepney driver, makikita mo, halos dalawang bomba sa preno, dalawang bomba sa clutch, pero hindi na bihirang may malito, Sir Joe.
<laughs> Ay, tsaka, tsaka, si, oo, oo. Pag sinabi niyang tumapak siya, nagkamali siya ng tinapakan, ang ibig sabihin nun, hindi siya nakatapak, nakalagay sa floor ng, sa lapag ng sasakyan niya, yung paa niya.
Oo.
Eh, mali na kagad yun kasi dapat yun naka-handbrake, nakatapak sa preno, at saka naka-neutral or naka-park.
Oo. Anyway, Sir Joe, oh, dalawang, dalawang punto lang kaya ako napatawag sa iyo kasi una, yan sa may nangyari sa N A I A, may sinasabi na hindi naman kaya akala niya ay nasa D o drive siya pero naka-neutral pala, and then nirelease ang handbrake, sa kanya binaba, akala niya neutral, eh naging drive na pala.
Basic yun. Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Mm.
Pwede ba yung ganon?
Mm. Mahirap mangyari yun kasi kung natuto ka, natuto ka ng tama sa pagmamaneho. Procedural yun eh. Hindi mo kailangan genius para maintindihan yun eh.
Mm-mm.
There, those are safety procedures eh.
Mm.
Wala, walang kinaiba yan sa pagka nakakita ng pedestrian lane, nag, nag, you know, nag, nagbabagal ka. Pag intersection, nagmiminor ka, di ba?
Mm.
Ganun yan, basic yan. Pag nakakita ka ng pula, hindi go faster yun. Di ba?
Mm.
Stop yun.
Okay. Yung, yung posibilidad na marami pa rin ang uh, nakakalimot na merong
Hmm.
ano, distracting, ano, distract, ano?
The anti-distracted na batas, ano?
Oh, this, <laughs> oo.
<laughs> Kasi, di ba?
Oh, yung yung uh, yung uh, akala mo okay lang, nakatut yung mata mo nasa cellphone.
<laughs>
Wala kang uh, atensyon sa paligid mo.
Oo. Oo.
Kaya minsan nakakaligtaan mo kung ano mga maaring tinatapakan mo na hinahawakan mo.
Oo, nako.
Pwede ba yung gano'n, Sergio?
Oo, kasi yan na, dis-, kung hindi siya distracted doon eh, not paying attention yun, kuya.
Oo.
Ano yun eh, di ba?
Ah, oo.
Yung distracted, meron na, meron mga bagay-bagay na nakaka-distract siya. Nag-cellphone ka. O sige, sabihin na natin na hindi siya nag-cellphone. Pero dapat yun, basic yun na, na nakaparada kayo dapat yun. Alam mo, nalulungkot ako kasi may namatay na bata.
Tama po.
Bata, no?
Pareho tayo.
Bata yung namatay. Ang sakit nun.
Mm. Mm.
Masakit yun.
Okay. Yung isa pang na, na naririnig ko usap-usapan kahapon, pag ikaw daw ay nasa kalsada at meron truck na malaki sa harapan mo, yung gulong mo medyo i-slant mo para pag may sumalpok sa likod mo, ikaw ay hindi iilalim, kundi lilihis ka sa kaliwa, uh, sa, sa kabila, kung saan man, naka, kung saan man nakatutok yung gulong ng inyong sakyan.
Hmm. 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 Ay, nako.
Sabi ko parang, pwede, eh kung pagpanggay ka sa likod, eh, baka kung tatagilid ka, baka patagilid ka rin iilalim, uh, Sergio.
Ay, wala. Oo, ganun yun. Alam mo, talagang nakakalungkot man yung nangyari dun sa toll gate. Nakatigil eh.
Oo.
Nakatigil yung mga sasakyan eh.
Tama po.
Inararo mo eh.
Oo.
Ibig sabihin nun, walang control yun. Walang preno, walang minor. Basta either nakatulog yun or under the influence yun, no? Uh, driving under the influence yun pagka ganun.
Okay.
Hindi tama yung kondisyon ng driver sa pagmamaneho, lalo na pag high speed.
Ah,
Pag high speed, delikado yan kasi alam mo, bakal versus tao, katawan ng tao. Talo lagi ang tao dyan. Dapat pinag-iingatan natin yan.
uh, aha. Um, alam mo naman kung malapit na sa mga toll gate, may abiso na yan. So doon pa lang eh, magba- magbaba, magbabawas ka na ng kung gaano ka kabilis.
Mm-hmm.
Pero hindi yata nangyari at uh, hindi naman...
Oo. Tuloy-tuloy eh.
Uh, so, so tama ka, pwedeng tama yung sinasabi ng driver na nakatulog siya, nakaidlip siya. Pwede rin sigurong, pwede rin sigurong, tulad na aking binanggit kanina, minsan talaga sagabal talaga yung cellphone eh.
Malamang. Hmm. Oo, tsaka pagka inaantok tayo, alam mo, wag, mahirap po labanan ng antok. Meron tayong tinatawag na micro-sleep. Na akala mo gising ka, dilit ka, dilat ka, pero talagang tulog na utak mo.
Oo. <laughs> Oo.
Pagka ganun, hindi nyo, hindi nyo <laughs> kaya labanan nyo, itabi ninyo, itulog ninyo.
Oo.
Maghanap kayo ng gasoline. Lahat pumarada kayo dyan. Ako po, eh, makakadisgrasya kayo pagka ganyan. Yung ma- kasi alam mo, aksidente, Orly, ano lang yan, dalawang segundo lang yan. Kaya yung pumikit ka ah, at nakatulog ang utak ko ng isa, dalawang segundo, papatay ka ng tao pagka ganun.
Tama, tama. Oo, ma- maraming Mm.
Kaya pagka ganun, Hindi nyo kayang labanan yung antok, itabi ninyo yan.
Uh, maraming ano, ano, maraming mababago ang buhay matter of uh, one, two, o three seconds, uh, Sir Joe.
Tsaka nakaka-alarma, Orly, dumadami.
Oo nga po eh.
Kasi ito, simptomas ito ng kawalan ng malalim na edukasyon sa pagmamaneho at saka sa road safety.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Parang, parang tayo, baliwala lang yung buhay eh. Huwag naman po ganun, sana matuto na tayo.
Oo.
No? Pa- Mag-ingat naman ang tao sa pagmamaneho. Nakakalungkot may nawawalan ng uh, nakakamatay, you know?
Oo.
Malungkot yan pagka ganun.
May mga mungkahi ng pag, uh, pagpapatibay pa ng mga tulad niyan, Road Safety Board na maaring tumingin sa mga maaksidenteng uh, public and uh, private uh, vehicle para matingnan kung yung mga may prangkisa, pwedeng bawian ng prangkisa, yung mga may lisensya, pwedeng bawian ng lisensya.
Oo. Hmm. Oo.
Siguro panahon, napapanahon ito, Sir Joe.
Meron kami pina, tinutulak ngayon, ano, kasi sabi nga na, na, na veto yung N T S B, eh, National, yung Safety Board, ano.
Yeah, oo, oo.
Ngayon, ang kinakausap namin dito, United Nations, at saka isa sa mga opisyal dati ng U S N T S B para tulungan kami, ano, para i-craft better yung batas, para gusto namin i-present ulit sa presidente.
Oo.
Alam mo kasi, puro hula-hula tayo, wala wala ng preno and all of that. Oh. Dapat talaga may siyensya or automobile forensics para makita natin ano ba talaga ang kadahilanan bakit namatay, nasira o nakasagasa ka.
Tama. Oo.
Mayroon talaga dapat gano'n. Hindi lang sa eroplano yun eh, pati sa barko at saka sa, sa sasakyan.
Pampasero bus, mga malalaki. Oo.
Oo, oo, lagi na lang, ay, wala ng preno.
Oo.
Hindi pwedeng gano'n. Kailangan makita natin ano talaga ang liability. Kasi may liability operator eh.
Alright.
Yung bang pagka merong forensics yan, makikita whether maintain ba ng tama yung sasakyan. May babacktrack yan eh.
Ah. Uh, anyway, Sir Joe, sana after ng pag-uusap natin, wala munang disgrasya.
Hmm.
Lalo-talo nakakalungkot, may mga kabataan.
Oo, pwede ba? Eh, linggo-linggo na lang may naririnig tayo.
Uh, kaya nga, <laughs> mas, mas maganda pinag-uusapan natin ano yung mga sasakyan na pwede natin gamitin na hindi tayo kukonsumo ng malakas ng gasolina at hindi tayo aasa sa mga...
Eh. <laughs> Oo.
Siguro mas maganda yung ating magipaksa kaysa sa gantong halos araw-araw may mababalitaan tayo na namamatay sa aksidente.
Oo. Masaya yun. Hmm. Oo.
Uh, Sir Joe, oo nga po.
Tsaka bata. Alam mo ba, Orly, huling banggit lang ano, ah, sa, ang namamatay sa kalsada sa Pilipinas ay mga sixteen thousand, forty percent noon ay mga bata. Dahil karamihan sa sasakyan na gusto natin ay S U V.
Mm-hmm.
Yung mga bata na nasa elementarya, abay hindi nakikita yan kasi matataas ang gulong.
Oo nga po, maliliit.
Uh, imagine mo, apat na libo sa mga kabataan natin, mga nasa elementarya, ang nasa sagasaan ng ordinaryong sasakyan dahil sa, you know, kawalan ng...
Uh, dis- disiplina yan. Oh. Eh, uh, Sir Joe, maraming salamat ha.
Mm-hmm.
Sa ulitin po, ingat po kayo palagi. Thank you, sir.
Then, ulit, tandaan sa maneho, Orly. Bye-bye.
Uh, uh, sige, sabihan ko po doon sa sinasakyan ko. <laughs> Thank you, sir. Sir Joe, good morning sa'yo sa ulitin. Yan, Pangulo po ng Automobile Association of the Philippines, Sir Augustus Joe Ferreria, mga kapuso niyo po napakinggan.